Hindi sa kabila yan.
Hindi, sa kabila daw. Ilagay mo sa kabila.
Hindi nga. Oh, sa kabila, oh. Oh.
Eh, ibuka mo to.
Buka mo daw, buka mo. Yan. Ayusin nyo kasi yung trabaho nyo, hindi yung ganyan-ganyan.
Sa lubog yan, oh.
Oh. Gagawa-gawa kayo, hindi nyo inaayos. Ayusin nyo yan, ha. Ayusin mo yan, tumingin ka rito. Tumingin ka sa akin. Kulang naman.
Ako na yan.
Okay na daw, ayusin mo. Sabi ko okay na, ayos na eh. Kasi lagi pinapagalitan, ayusin mo. Sabi ng isagad mo eh.
Baliktaran niya, pwede dito.